Idol. 3.5. 3.5 to mga boss. 3.5. 3.5 mga boss to. 3.5 lang. 3.5 lang to mga idol. Alright mga idol, eto, dito tayo kay Boss Jun, no? Ayan, mga tigpo 4K ang mga manok niya ngayon. Yung mga bawas mo naman, magugulang na ito mga idol. Ayan, no? 4K mga idol, madilim pa. Alas 6 na pero madilim pa. Patay mo! <laughs> Pinatay ilaw. Maya maya na ulit. Pinatay ang ilaw. Okay. White Hat 6K. 6K ito mga bossing. May bawas pa naman. Magulang na to, 3 years old. Mga boss, 3.5. 3.5 lang to mga boss. 3.5 mga boss, idol. 3.5 yan mga boss ha. Ayan, 6K ito mga boss. Magulang na. 3 years old. 6K. May bawas pa naman mga boss. 6K. Bawas pa naman to. 6K Ayan. Solid yan, quality. Ito pa, 4K mga boss. 4K naman to. 4K. 4K to mga boss, 4K. Solid yan, oh. Dito yan sa taga Pampanga. 4K. 3K. 3K lang ito mga boss. 3K. Eh, boss. 3K lang ito mga idol. Ito 4K mga boss, 4K. Okay, boss din to. 4K. 4K ito mga boss ha, taga Pampanga. 4K siya mga boss, 4K. Ito mga idol, ayan, 4K din. 4K, any. Stag to mga idol, stag. 4K. 4K ito ah, mga boss, 4K. Mga idol ito, kay boss Tip to, 3.5 din, 3.5. 3.5 mga idol kay boss Steve pa rin. 3.5. Okay mga idol ito. 3.5 din, 3.5 mga boss. 3.5 lang.
3.5 mga boss. Dito yan kay Boss Steve. 3.5, 3.5. 3.5 lang mga boss. Kay Boss Steve to. Ayan mga boss, oh. Yan boss, magkano yan? 3K lang yan. Ayan. Ano ba yan? Melsim?
Oo.
3K, oh. Ano number natin? Kay Boss Steve na o sa'yo, Boss Steve? Kay Steve na rin. Ayan mga idol, oh. Kay Boss Steve number. 3K lang. Salamat, bossing, ha. Ito mga idol kay Boss Batang, oh. Ganda ng laro. Ano ba ito, boss? Stag?
Kak yan.
Kak na, no?
Walang stag dito, kak.
Kak, mga idol. 4K kay Boss Batang. Solid ang ano, tanda na. Ayun, oh, may lala na. Kaya dalawa na lang, nakaubos na kagad.
Lahat na makikita mo, ulutan mo na. Hindi ka maagabyado sa laki.
4K mga bossing. Kay Boss Batang to. Lalaki, no? Ang pa isa, oh, ang laki. Ang lalaki ng manok ni Boss Batang. 4K. Laki ng manok ni Boss Batang. 4K lang to mga idol. May bawas pa. Ayan, oh. 4K mga bossing. Sa bagong seller natin, 3.5, 3.5 lang ito mga boss. May bawas pa yan. Ayan, oh. 3.5. Mura magbenta to, may bawas pa to mga boss. 3.5 lang. 3.5 mga boss. Ayan. 3.5 lang yan mga boss, ha. 3.5. Ayan. Ito rin, 3.5 mga idol. May mga bawas pa naman yan mga boss. 3.5.
3.5 lang to mga boss idol. Ayan o. Bagong seller natin ng Pampanga. 3.5 lang.
Mahihirap. Mahihirap.
3.5 to mga boss. Eh, bawas pa naman. 3.5 to mga boss idol. Ah. Bawas pa. Oh, 3.5. May bawas pa to mga bossing. 3.5. Ayan. 3.5 to mga boss.